Sama-sama tayong magiging saksi! Hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Bongbong Marcos. Na kapwa sila sumailalim sa drug test. Giit pa ng dating Pangulo, tumigil na siya sa paggamit ng fentanyl. Saksi si Argil Relator ng GMA Regional TV, 1 Mindanao.
Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo?
Buwelta yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na baka epekto ng paggamit ni Duterte ng painkiller na fentanyl ang mga pinagsasabi nito laban sa kanya. Sabi ni Duterte, tumigil na siya sa pag-inom ng fentanyl, may 8 taon na ang nakalilipas. Ginamit lang daw niya ito ng resetahan ng doktor matapos niyang maaksidente sa motorsiklo. Sa isang prayer rally noong linggo, sunod-sunod ang patutsada ni Duterte laban sa Pangulo, kabilang na ang paggamit umano ng iligal na droga. Sa press conference kahapon, tahasan niyang tinanong ang Pangulo.
Bakit ka pumunta ng Germany right before the campaign sa presidency? Bakit ka nagpag-rehabilitate doon? Hindi ko na sinasabi nagpa-rehabilitate ka ng drugs. But bakit ka pumunta doon at pumasok ka ng rehab center?
Giit pa ni Duterte, hindi niya kailangang magpakita ng pruweba, sabay hamon sa Pangulo na magpa-drug test sila.
Bakit ko iproba? It is for him to sit in the Luneta Park, pagkuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako, o sige, pati ako. Sila yan sa public office. May accusation sa iyo. Then you have to disprove it. It is not for me to prove it.
Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Pangulo o ng Malacanang sa mga bagong pahayag ni Duterte. Nauna na ring sinabi ng PDEA na kailanman ay hindi napasama sa drug watch list nila si Pangulong Marcos. Banat naman ng dating Pangulo.
Itong mga PDEA na itong mga ugok na to. Sino ba naman gagawang PDEA magbigay ng... Ikaw ang PDEA magbigay ka. Sir, ito yung record mo doon sa narco.
It is natural that they will refuse to give it to you.
Sinusubukan din namin makuha ang panig ng PDEA pero wala pa silang tugon. Para sa GMA Integrated News, ako si Orgil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi.
Wasak ang mga tulay at lubog sa baha ang mga bahay sa ilang bahagi ng Davao at Caraga Region. Pinangangambahang natabunan naman ng gumuhong lupa ang magkapatid na lalaki. Saksi, si John D. Esteban ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Sa bilis at lakas ng pagragasa ng tubig, gumuho at natangay ang bahagi ng tulay na ito sa Caraga, Davao Oriental. Umangat din ang tubig hanggang sa tulay kaya bawal muna itong daanan. Malawakan ang pagbaha sa iba pang bahagi ng Caraga, gaya sa Barangay Poblasyon kung saan nalubog ang ilang bahay. Kabi-kabila rin ang mga nangyaring landslide. Sa Barangay Santa Fe, nagtumbahan ang mga puno at humambalang sa bahagi ng National Highway. May magkapatid namang nawawala at pinangangambahang natabunan ng lupa sa Sitio Panlaisan sa Barangay Pichon. Delikado pa raw na puntahan ang lugar. Sa bayan ng Lupon, nabuwal ang malaking punong ito nang lumambot ang lupa. Napuruhan sa pagbagsak ng kahoy ang isang SUV. Ligtas naman ang tatlong sakay nito.
Medyo lalom na ang tubig dito, na stranded mi aning natumba ng lubi, kaning kahoy.
Saon man ni ron? Nagsasagawa pa ng clearing operations kanina nang matumba rin ang isa pang puno. Nagmukha namang ilog ang kalsadang ito sa Cabantian, Davao City dahil sa baha.
Ingat tayo, guys.
Sa bayan naman ng Tarragona, kahit peligroso ay itinawid ng dalawang lalaki ang kanilang motorsiklo sa ilog kung saan mabilis ang agos ng tubig. Ganito na raw ang sitwasyon mula nang masira ang dating dinaraan ng Limot Bridge dahil sa pagragasa ng ilog noong January 18. Hindi pa makumpuni ang tulay dahil sa masungit na panahon. Bumaha rin sa Agusan del Sur at Surigao del Sur. Kaya nagsilikas na ang ilang residente.
May nag-evacuate na doon sa mababang ano talaga, yung flood prone, floodplain. Total of 29 barangays, may 6,640 families na. Ang iba ay nasa mga relatives sa evacuation center. So may suporta naman, may assistance naman, food assistance ng galing sa local government units concerned.
Ayon sa PAGASA, ang nagpaulan sa Mindanao ay trough ng low pressure area na lumalapit na sa Philippine Area of Responsibility. Sakaling matuloy ang pagpasok nito sa PAR, ay maaari itong mag-dissipate o malusaw sa mga susunod na araw. Tuloy-tuloy naman ang ihip ng malakas na amihan sa Luzon at Visayas. Para sa GMA Integrated News, ako si John D. Esteban ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi.
Isa pang nabuhay na issue sa presscon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kagabi ang usapin ng pagbubukod ng Mindanao sa Pilipinas. Pero sabi ng isang retiradong mahistrado, walang pinapayagang ganyan sa konstitusyon. Saksi si Chino Gaston.
Tinaguriang lupang pangako. Pero kumpara sa Luzon at Visayas, Mindanao ang may pinakamataas na poverty incidence o porsyento ng mahihirap sa isang lugar noong 2023. Pagdating sa nickel, isda at ilang pang agricultural product, nangunguna ang Mindanao sa produksyon sa tatlong island group. Mayaman nga ang Mindanao, sabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sa gitna ng kontrobersya sa People's Initiative, ayon sa dating Pangulo, may pinagugulong ang kanilang grupo na plano raw para sa secession o paghiwalay ng Mindanao mula sa Republika ng Pilipinas.
Si Bebot ang pinapadala ko eh. Because si Bebot Alvarez, siya yung talagang pinakauna nagpalakad ng mga papel about the desirability of Mindanao seceding from the Republic of the Philippines. Kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo. Lahat, nandito man sa atin lahat. We all give our resources to them.
Hindi itong unang beses na pinalutang ang ideya ng paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Yan nga ang ipinaglaban noon ng Moro National Liberation Front o MNLF at ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Sabi naman ngayon ni Duterte, hindi labag sa batas ang kanilang ginagawa.
Hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that. I think before the UN, where you would gather signatures from all sorts in Mindanao, magpirma, verified, under oath, in the presence of so many people, design that we want a separate.
Oras na humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas,
I would like to tell this to Mr. Marcos. Sir, bitawan mo yung ICC. Huwag mo akong tulungan dyan. Ako na ang bahala. Kasi pag mag-Mindanao State na, si Alvarez na magtago sa akin dito sa Mindanao.
ang tinutukoy ng dating Pangulo, si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Idadaan din daw nila ito sa signature campaign.
Hindi madaling gawin ito, mahirap din ano, dahil gagawin namin ito ng maayos. Walang gulo, walang gulo, definitely. Gagawin namin Kailangan kahit na mahirap gawin yung ikutan yung buong Mindanao para ipaliwanag sa lahat ng mga tiga Mindanao kung bakit namin ginagawa ito at bakit namin gagawin ito.
Pero ayon kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, walang probisyon sa saligang batas na pumapayag ibukod ang isang bahagi ng bansa mula sa national territory.
This is just slogan. There's nothing to secede. Wala. That's against the Constitution. That's threatening the integrity of the national territory. Yabang lang yan. They have been threatening to secede ever since. Matagal na ito, 20 years ago pa yan. But nobody will join them. This is just foolishness.
Kanya-kanyang pananaw naman ang mga mambabatas mula Mindanao.
Doon sa punto na secession o i-separate natin, teka muna, ako personally, gusto kong pag-aralan. Gusto kong tingnan kung if it's really worth it.
Ayaw namin humiwalay. The last time we checked, according to DBM, yung isang distrito nga, 51 billion pesos. Anong ihiwalay? Dahil nakakuha ka na ng 51 billion pesos at yung mga ibang distrito napabayaan nyo at hindi nyo naalagaan. Tapos iniisip nyo sarili nyo lang.
With due respect to the former president, I think right now, the last thing that we want is na magkagulo-gulo, magkawatak-watak ang ating bansa.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagtitiyak nito na hindi niya papalitan ang bise bilang Education Secretary. Ayon kay Duterte, nagpapasalamat siya sa paggalang ng Pangulo sa kanyang mga paninindigan tulad ng pagtutol niya sa isyu ng pera kapalit ng pirma para isulong ang Chacha. Naglabas na pahayag si Vice President Duterte sa gitna ng mga banat sa Pangulo ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga kapatid.
May respeto ako sa mga pananaw at opinyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na ng aking mga kapatid. Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga issue, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito.
Libu-libong trabaho ang naghihintay sa Israel para sa mga dayuhang manggagawa, kabilang ang mga Pilipino. Saksi si Raffy Tima.
Bunsod ng gerang sumiklab matapos atakihin ng grupong Hamas ang Israel, mahigit 400 OFWs na ang boluntaryong umuwi sa Pilipinas. Sa taya ng Israeli government, aabot sa 10,000 dayuhang manggagawa na nagtatrabaho sa Israel ang umalis dahil sa giyera. Dagdag dito ang libu-libong trabaho na dating ginagawa ng mga Palestino.
Because we do not allow now the Palestinians who used to work in Israel from Gaza, 20,000 They cannot come into Israel, it's a war zone. And much less are coming from the West Bank. We're seeking globally to bring more workers to Israel, and we are offering the same thing also to the Philippines, but it depends on the Philippine government.
Ang problema, nasa alert level 2 ang Israel kaya bawal ang deployment ng mga bagong manggagawa roon. Gustong-gusto pa man din daw sana ng mga Israeli ng mga Pilipino ang makakuha ng mga bakanteng trabaho.
Even before October 7, Israelis prefer to have as caregivers Filipinos. Israelis very much like Filipinos, English speaking, Filipinos are kindest people in the world.
Bukod sa mga caregiver, marami daw ang bakante sa sektor ng hotel industry, agriculture at construction. Hiningi namin ang reaksyon ng DMW at DFA pero wala pa silang tugon kung kailan maaaring ma-lift ang Alert Level 2 status ng Israel. Ayon naman sa DOLE, bagamat sana manatili sa bansa ang labor force ng bansa, malaking bagay ang libu-libong job vacancy sa Israel.
Any additional job, especially nabanggit mo 20,000, malaking bahagi yan na ika nga makakaluwag doon po sa mga kababayan natin.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Very grateful si Kapuso Ultimate Star Jennylyn Mercado sa suporta ng viewers sa kanyang comeback series na Love, Die, Repeat.
Masaya syempre na ang sipag na mag-hashtag ng mga taong sumusuporta at nanonood ng Love Die Repeat. At happy ako na gabi-gabi rin talagang sinusubaybayan nila.
Pag-amin ni Jennylyn, ang role bilang Angela ang isa sa pinaka-challenging na kanyang ginampanan. Tumitindi pa nga ang eksena sa serye. At isa pang good news naman para sa fans, muling gagawa si Jennylyn ng rom-com film na na-miss daw niya. Ibinahagi rin ng Ultimate Star na dream niya makasama sa isang pelikula ang mister na si Dennis Trillo. Matapos ang 6 na taon, nagbabalik ang OPM band na Hale.
Nirelease ng Hale ang kantang Klaro.
Naging inspirasyon daw ng Hale sa kanilang paggawa ng kanta ang kanilang fans, gayon din ang kani-kanilang asawa o special someone. Ngayong taon din ang 20th anniversary ng Hale, kaya lubos ang kanilang pasasalamat. Sa kanilang pagbabalik, isa sa mga pangarap nilang makakollaborate si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose.
I think she's a very underrated songwriter. And yun, ever since nakita ko siyang kumakanta ng mga covers, parang sabi ko, and yun lang. I think she's an amazing musician.
Pagdadalawang isip kang maligo sa ilog na yan sa southern Brazil dahil ang mga bula ay dulot ng tumagas sa sulfonic acid. Chemical yan sa mga detergent at iba pang panlinis at masama yan sa kalusugan.
Ayon sa Brazilian Military Police, galing ang asido sa mga bariles na karga ng isang nadisgrasyang truck. At dahil sa kontaminasyon sa ilog, nagdeklara ng state of emergency sa lugar. Isinara rin ang treatment station doon kaya apektado ang supply ng tubig. Odd pero adorable ang mga pets ng isang lolo sa North Macedonia.
Ang mga alagang aso naman sa Brazil, nakisamba. Ating saksihan.
Samba season na naman sa Brazil. Todo indak na sa rehearsals ang mga paparada sa pamosong Rio de Janeiro Carnival sa February 9 to 12. At hindi lang silang hahataw, pati mga adorable K9. In all shapes and sizes, makikisamba fever din. Kasama ang fur parents, inirampa ang kanilang makukulay at magagarbong OOTD. From Brazil, lipad tayo papuntang Venezuela, kung saan ang mga ostrich na di nakalilipad, pwedeng mahawakan at mapakain. Ang mga pinakamalaking ibon sa mundo, alaga ng isang abogado na binuksan itong tinawag niyang Ostrich's House o Casita de Avestruz. Sa zoo na ito, pwedeng ipet ang 70 species ng mga hayop gaya ng wildcat na ocelot at albino python. Makikita rin dito ang iba pang reptiles at gagamba. Itinuturo rin sa mga bisita, lalo na sa mga bata, kung paano pangalagaan at irespeto ang wildlife. Alaga ba kamo? Let's fly further sa North Macedonia at kilalanin ang lalaking 67 years old na nag-aaruga ng mahigit 600 parrot. Literal na sharing is caring dahil kasama ni Lolo ang mga loro sa bahay. At alam niya kung kailan isinilang ang bawat ibon. Sa mga pamangkin niya ang unang mga ibong inalagaan niya, pero nang bumukod sila, si Lolo na ang kumupkop sa mga ibon under his wing. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.